Naghahanda na ba yung mga mayayamang tao para sa katapusan? Nalalapit na nga ba ang katapusan ng ating mundo? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Marami na tayong mga nababalitaan patungkol sa katapusan ng ating mundo, lalo na nga sa panahon natin ngayon. Hindi maiiwasan na mapag-usapan yan kasi nga sinasabi nila napakarami ng mga palatandaan na nagpapakita na talagang malapit na yung katapusan ng mundo. Marami na mga nagsasabi na nararamdaman daw nila malapit nang matapos yung ating mundo. Isang patunay daw na malapit na yung katapusan ng ating mundo ay dahil doon sa mga tao o sa mga mayayaman na gumagawa ng doomsday bunker. So ano nga ba itong doomsday bunker? Pag sinabing doomsday bunker, ito yung mga taguan o silungan na madalas nasa ilalim ng lupa. Ito ay dinisenyo para daw sa sinasabing nalalapit na mga sakuna. Ang mga materyales daw ng mga bunker ay siguradong napakatibay. Dahil kung sakali man magkaroon daw ng mga pagsabog, hindi raw ito maaapektuhan. Isa sa pinakakinakatakutan ng maraming tao kaya sila gumagawa ng bunker ay dahil meron silang inaasahan daw na nuclear war or explosion. Ngayon sinasabi nila kung sakali magkaroon daw nito, hindi raw sila basta-basta maaapektuhan at sila ay mapoprotektahan ng bunker na ito. So bukod sa pagprotekta nito sa mga pagsabog o anumang mga sakuna, sa loob din ng bunker, marami diyang mga nakaimbak na mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, tubig, pananamit, armas, at kung ano-ano pang mga pangangailangan para sa survival. So sinasabi nila kapag meron ka raw doomsday bunker, kung sakali man magkaroon ng mga sakuna at hindi magagandang mangyayari sa ating mundo, hindi ka raw agad-agad mapapahamak. At mas hahaba pa yung buhay mo dahil sa doomsday bunker. Ngayon, ang founder ng Meta na si Mark Zuckerberg ay nagpatayo ng isang napakalaking Hawaiian compound na merong mga treehouse, dose-dose ng mga silid tulugan, at yun nga kinagulat ng marami, pagawa siya ng underground bunker. So dahil dyan sinasabi nila itong si Mark Zuckerberg, siya ay naghahanda na rin sa katapusan ng mundo. Noong 2014 niya pa nabili yung lupa doon, pero noong nakaraang taon lamang siya nagsimula magpagawa ng compound doon. Ang compound na pinagawa niya ay may sariling enerhiya, supply ng tubig, at supply ng mga pagkain. Kasama na nga dyan yung 5,000 square foot underground shelter na punong-puno ng mga kwarto. Ang mga pinturin daw doon ay talagang napakatibay na kahit magkaroon ng pagsabog, hindi ito basta-basta masisira. Sinasabi na yung ginastos doon ni Mark Zuckerberg ay umabot ng halos $170 million. Bukod kay Mark Zuckerberg, marami pang mga sikat at mga mayayamang tao ang naghahanda na raw para sa katapusan ng mundo, kaya sila ay nagpagawa rin ng mga bunker. Ngayon dahil marami na raw mayayaman na nagpapagawa ng doomsday bunker, marami na rin mga taong natatakot at sinasabi nila na malapit na ang katapusan ng mundo. Kasi nga nakita natin sa panahon natin ngayon, maraming tao, lalo na nga yung mga mayayaman at maimpluwensyang tao, naghahanda na sila sa katapusan ng ating mundo. Kasi bakit nga naman daw gagastos ng ganong napakalaking pera yung mga mayayamang tao? Bakit sila mag-i-invest ng ganon? Kung wala raw silang inaasahan na sakuna o hindi magandang mangyayari sa ating mundo. Kasi alam naman natin, mga businessman yung mga yan. Hindi sila gagastos basta-basta, lalo na kung alam nila hindi ito babalik sa kanila. O kaya man hindi sila kikita doon. Pero nakita natin mga kapatid, sila ay nag-invest sa doomsday bunker.
Ito yung paghahanda sa katapusan ng mundo. Kaya ngayon sinasabi tuloy ng ilan na merong hindi magandang mangyayari sa ating mundo pagdating ng panahon. At patunay nga dyan, yung mga tao, yung mga mayayaman na naghahanda para sa katapusan. Ngayon, totoo nga ba na malapit nang magunaw yung ating mundo? Kaya nga maraming tao sa panahon natin ngayon ang gumagawa na ng doomsday bunker? Sa totoo lang, normal lamang yan na may mga tao na naghahanda para sa nalalapit na sakuna. So hindi maiiwasan na may mga tao na naghahanda para dito. So wala namang masama na maghanda para sa sakuna na pwedeng mangyari. Kasi kahit tayo naman mismo, pwede rin tayo maghanda sa kung ano mang pwedeng mangyari pagdating ng panahon. Kasi hindi naman talaga natin alam kung ano yung mga pwedeng mangyari. At alam naman natin, sinasabi ng Biblia na may mga hindi magagandang mangyayari sa mga huling araw. At ngayon, nasa mga huling araw na tayo. Kaya dapat naghahanda rin tayo dahil maraming mga sakuna na pwedeng mangyari sa ating mundo. Pero mga kapatid, sasabihin ko lang sa inyo, malayo pa yung katapusan ng mundo. Kaya dapat hindi kayo naghahanda sa katapusan ng mundo. Pwede kayong maghanda sa mga sakuna na pwedeng mangyari. Pero sa katapusan ng mundo, hindi nyo dapat paghandaan yan dahil napakalayo pa ng katapusan ng ating mundo. Kung titignan nyo yung timeline ng Bible patungkol sa katapusan ng ating mundo, napakalayo pa po natin doon. Kasi nasa church age pa tayo. Ibig sabihin niyan mga kapatid, hinihintay pa natin yung rapture. So hindi pa nangyayari yung rapture, hindi natin alam kung kailan ito mangyayari. So ngayon kapag nangyari na yung rapture, ang kasunod niyan, yung 7 years na tribulation dito sa ating mundo. So tatagal pa siya ng 7 taon after ng rapture. So pagkatapos ng tribulation na yon, bababa na yung ating Panginoong Kristo mula sa langit at magkakaroon ng labanan. Yan yung tinatawag natin na Battle of Armageddon. So kapag natapos na yung labanan na yon, dyan na po papasok yung tinatawag natin na Millennial Reign of Jesus Christ. At pagkatapos ng 1,000 taon na yon, doon na magsisimula yung final judgment. Ibig sabihin, yung wala kay Kristo, si Satanas at yung mga kampo niya, dadalhin na doon sa impyerno. At pagkatapos ng event na yon, doon pa lamang magugunaw yung ating mundo. So kung titingnan natin yung timeline, kung ngayon mangyayari yung rapture, libong taon pa bago magunaw yung ating mundo. So ibig sabihin po niyan mga kapatid, hindi agad magugunaw yung mundo. Maghahari pa yung ating Panginoong Kristo dito sa ating mundo sa loob ng 1,000 taon. Magiging maganda pa yung ating mundo bago ito magunaw. So dapat hindi natin pinaghahandaan yung katapusan ng mundo. Pero mga kapatid, ang dapat paghandaan ng mga tao na hindi nananampalataya sa Panginoong Kristo ay yung tribulation na mangyayari sa ating mundo. Sabi ko nga sa inyo, kung mangyayari ngayon yung rapture, ang kasunod niyan ay tinatawag natin na 7 years na tribulation. Ngayon po yung pinakamatinding paghihirap na mararanasan ng mundo na ito sa kasaysayan. So ibig sabihin mga kapatid, bagamat hindi pa magugunaw yung mundo, pero mararanasan ng mga tao yung parang halos magugunaw na yung mundo dahil sa 7 years na tribulation. Marami mga salot, digmaan, marami mga sakuna at hindi magaganda mangyayari sa ating mundo. So sinabi po yan ng Biblia. Pero mga kapatid, hindi pa yan yung katapusan ng mundo. Yan pa lang yung matinding kapighatian na mararanasan ng mga tao dito sa ating mundo. Sabi nga sa Matthew chapter 24 verse 21, sapagkat sa mga araw na iyon, ang mga tao ay magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula nang likhain ng sanlibutan hanggang sa ngayon, at hindi na mararanasan pa kahit kailan. So mga kapatid, hindi pa yan yung katapusan ng mundo.
Pero matindi yung pagdadaanan ng mga tao pagdating ng panahon na yan. Kaya dapat yan yung paghandaan nila. So ngayon yung mga tao na naghahanda nga para raw sa katapusan ng mundo, hindi nila magagamit yan sa katapusan ng mundo. Pwede nila magamit yan para sa tribulation na mangyayari. Kasi mga kapatid, kung sakali man mag-rapture ngayon, papasok na agad yung tribulation eh. Kaya mangyayari niyan, yung mga mayayaman, kung sakali mang dumating yung matinding kapighatian sa ating mundo, meron silang tataguan. Meron silang mga supply. At magagamit nila yung mga paghanda na yon para nga sa pagro-rule ng Antikristo dito sa ating mundo sa loob ng 7 taon. So kung nakikita natin naghahanda na yung mga tao na yan, huwag na tayo magulat kasi nga malapit nang lumabas yung Antikristo. Kung sakali man na mangyari yung matinding kapighatian dito sa ating mundo, yung mga na kay Antikristo, meron silang tataguan. Hindi agad-agad sila mapapahamak. Kasi nga, nakapaghanda sila para sa sakuna na pwede mangyari sa ating mundo. So hindi natin alam, yung mga tao naghahanda sila hindi sa katapusan ng mundo, kundi sa tribulation na pwedeng mangyari. So ngayon mga kapatid, ang sasabihin ko lang sa inyo, walang masamang maghanda sa mga sakuna na pwedeng mangyari. Okay lamang po yan habang nasa mundo tayo. Pero kung ikaw ay may pananampalataya na sa ating Panginoong Kristo, huwag mo nang katakutan yung katapusan ng mundo o kaya man yung tribulation, dahil hindi mo na mararanasan yung tribulation dito sa ating mundo. Kasi nga once na nag-rapture, kukunin ka na ng ating Panginoong Kristo at iiwas ka na sa mga sakuna o sa mga hindi magandang mangyayari sa ating mundo. Kaya mga kapatid, dapat ang pinakamaganda paghahanda na gawin nyo ay yung paghahanda sa nalalapit na pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Mga kapatid, huwag nyo rin katakutan yung katapusan ng mundo. Dahil yung katapusan ng mundo, yan yung nagsasabi na tayo ay hindi taga-mundo. Tayo ay taga-bagong langit at bagong lupa. Doon tayo titira pagdating ng panahon. Kaya gugunawin ng Diyos yung mundo na ito para palitan ng bago. Kaya mga kapatid, nawa nga, yun yung maging pag-asa natin. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.